Putang ina, ano ba ito? Ang parte ng manok, ano ba ito? Putang ina, pustiso eh, kanino kaya yan?
Nga, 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 nga. Nga, nga.
Ya, kadiri!
Ano yun? Meron ako ditong pustiso. Itong pustisong ito ay bigay ng dentista ng aking kaibigan. Eh ngayon, naisipan ko kung i-prank si Paring Dayo. Total, may niluto hong tonela. <laughs> May niluto hong tinola doon sa may kusina. Ilalagay ko ho, are. Tapos sasabihin, "Pahigupin mo nga rin sabaw na are. Tikman mo, masarap." Kita niyo naman ho, bagong-bago pa. Wala pa hong nagsuot niyan. Pero hinugasan ko ho para safe, ano, para hindi niyo sabihin dugyot. Nailagay ko na ho ang patibong. <laughs> Din sa tinulang aray. Ngayon, papahigop natin. At titingnan natin kung anong mararamdaman ni Paring Dayaw.
Tingin daw.
Oh, hindi mahalata eh. Parang buto laang ng manok.
Kakarumi kayo. Ma! Ma! Tikman mo. Tinola namin.
Kumain na yun eh.
Kain na ako.
Ma, total, nakatikim ka na na rin. Ipapatikim ko ulit sa iyo. Dali.
Alahay ko, may ano na naman yung nilagay mo dyan.
Oh, tingnan mo pa. Oh, kakasalin lang ng sabaw na yan. Oh, tingnan mo na lang yan. Oh, di ba? Ang sarap. Oh, sarap.
Patikim mo yung manok.
Sige,
ayoko na nga, anak. Busog na ako. Tama na, nasasabawan ako na.
Maganda eh, kinabubusog. Oh, ma, ari ang manok. Dali.
Pikit, ma, pikit, pikit. Ma, pikit, pikit. Dali. Pikit mata.
Minsan lang kami maging sweet sa iyo.
Pikit, ma, pikit. Yan. Pikit lang, saglit lang. Ah, nga, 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 nga. Nga, nga.
Ya, kadiri! Ano yun? Ina nyo?
Uy, tanga, malinis yan.
Putang ina, kanino yan? Pustiso na yan! Tanga-tanga!
Nanay Judy. Nanay Judy.
Nanay Judy.
Sa bastos naman! Ay, pagsawalang iya naman. Ay, tanga, mag-prank na kayo ng ibang lang kayo. I-prank niya mo na yan. Pa-prank mo pustiso, gaga ka, animal ka.
Ngang bay, iging mga din.
Hinigop-higop ko pang putang ina.
Yawa nga ni Linti. Ang kanino nga yun? Ko pa yung sabaw mga hype mo. Hindi
Matapos na ginagamit yun araw-araw, pansapa ng kanin.
Tawa-tawa, Ate Josie. Higop-higop ka pa, puta ina, nakahilay-higop pa ako, puta ina.
Nanay Jose, patingin nga.
Akala ko'y buto, buto. Tawa. Eh, nakakailang higop pa ako noon. Ay, talagang lunok pa.
Masarap na tinola.
Tingin nga, nasan? Nasan? Gogi, baka magalit din yan.
Hindi yan.
Aran dayo! Panika!
Ah, tinola.
Ano na naman yung manok na inyong dinaling yan?
Kita mo, oh, yung may pakpak, yung malaki ang katawan, mataba ang busilit.
Hindi naman yun.
Tikman mo at masarap ang iyong manok.
Pikit. Tikmi, tikmi.
Oh! Sinigop ko pa, kala mo na may lagi may lason. Oh, masarap, di ka?
Lasa na yung pinagpaguran niya eh. Sino ka nang dumali niyan?
Si Burdang ina.
Lagi na kayong ganyan, tuon-tuon na kayo mag-ina eh.
Ayaw mo nun, kaysa naman ang aso ang kumain, eh di kami ang kakain. Di sabi mo yun.
Kat, dali, takpa ang mata ng papa.
Oh, higo pa ulit.
Garni pa, tatakpan namin ang mata mo.
Oh,
Tapos, hulaan mo kung parte ng manok.
Oo, huhulaan mo kung anong parte ng manok aring susubo ko, ha. Okay.
Takpe, one.
Takpan mo, ha. Takpan mo ng maigi. Mga!
Putang ina, ano ba ito? Ang parte ng manok, ano ba ito? Putang ina, pustiso eh, kanino gayaan? Putang ina, kanino kang ngipin yan? Putang ina ninyo! Huhulaan, huhulaan! Kasi mga sira talaga ulo ng mga yan. Kanino pustiso yan, ah?
Nanay Juicy.
Putang ina ka.
Nanay Juicy yan. Nanay Juicy.
Naisa ka na naman ho natin. Ang magaling na mag-prank.
Nanay Juicy yun.
Ah, sino malasa eh.
Dami ng maibiro ninyo. Putak ng pustiso yung palagi yung susubo sa akin.
Eh, galit na galit.
Kasi sama ng ugali ninyong dalawa.
Hindi ako sali. Taga-video lang ako.
Pinaupakan ko kayo.
Balik mo daw yun doon.
Ay. Uy, umay na umay sa inyong dalawa eh.
Taga-video lang ako pa.
Tinola ni Paring Dayo, kinatay. Binigyan ng tinolang manok niya na may pustiso. O, di double kill. <laughs>
Ay, sobre ako.
Malo ko dyan, galit. Lagot ka, Bong, galit. Lagot ka, Bong. Yan. Lagot ka, Bong.
Kaya ako, ikaw din.
Eh, taga-video lang ako.
Dami na yung maibiro yung pustiso pang yung
<laughs>
Di malutong. Masarap pala ang pustiso. Ma! Malika!
Malika, ma.
Okay na yan eh.
Ma, dali, papatikim na natin.
Malika mo.
Ayoko na, nak. Ayoko na.
Hindi ka!
Hala.
Ma.
Ayoko na nga.
Dali.
Ma! Bilis!
Takan mo.
Bilis na! Oh, Mike, Mike, Ma, si Mike nga eh. Papatikim natin kay Mike. Di ba maanghang?
Manghang, di ba?
Ayoko na nga, manghang nga.
Oh. Oh, dali, Mike, tikman mo. Ma,
Dito ka, Mike. Dito ka, Mike. Dito ka.
patakpan mo muna ang mata ni Mike. Papahulaan natin kung maanghang o hindi.
Sa amin ang binata.
Aking anak, are ha.
Mike, tikman mo ha. Kung maanghang. Kung maanghang.
Wait lang, tingin.
Oh, kung maanghang.
Oh,
Ah.
Ano to? Tangina! Akala ko ikuan.
Nangi. Maanghang daw.
Pustiso yun.
Ha?
Pustiso yun.
Pustiso ng Nanay Juicy yun. Sa Nanay Juicy yun.
<laughs>